Ganda guys ng aking new shoes. Reebok. Ganda siya, diba? Ganda ng kulay. Girl na girl guys. Reebok. Hi guys! Welcome to my vlog. Meron po ako guys na order na sapatos. Dumating na siya guys. Sa Mamshi ko in order. So mag-unbox tayo guys my new shoes. Pakikita ko sa inyo guys ang aking bagong sapatos. Ito siya guys, Reebok. Ang aking sapatos na Reebok. Ito guys. Ayan na yung aking sapatos guys. Ayan, ang ganda. Ayan siya guys. Maganda siya guys pang exercise. Susukat natin siya. Mura lang siya to guys. Nag-sale siya. Dati nasa five hundred riyals. So ngayon nagiging two hundred na lang siya. Nag-sale siya guys. So try natin. Ang ganda. Ganda siya sa likod. Ay. Hmm, diba?
Ganda siya guys, ang ating Reebok na shoes. My new shoes. Maganda siya guys, ma malambot. Malambot siya. Ganda siya guys. O, diba? Tama lang yung sukat. Diba? Ang ganda ng sapatos ko. Yay! May bagong sapatos na naman ako guys. Ganda siyang apakan. Malambot. Diba? Ang ganda guys. Para akong tumangkad. <laughs> Para akong tumangkad. So, ang ganda, diba? Ang ganda pati dito guys. My new shoes. Ang ganda. Nag-ano siya guys, nag-sale siya. So, tama lang yung sukat. Sa online ko kina, sa online ko kinuha. Diba? Ganda. Reebok siya guys, original siya. Ganda siya. Diba? So, yun lang guys, ng aking bagong shoes. Nag-sale siya, so sayang naman. Kalahati ang nawala. Ibang ganda. Naka-collection ako ng shoes guys. So, yan lang. Thank you for watching to my channel. So, ang ganda guys, diba?
Nakakoleksyon na ako ng mga sapatos. Papakita ko sa inyo guys yung aking mga sapatos. Wait. So guys, ayan na yung mga koleksyon ko. So may Reebok na ako. Meron na akong Adidas, di ba? Meron na rin akong New Balance. At meron na rin akong Nike. So guys, ayan ang mga koleksyon ko guys, ng mga sapatos. Ito maganda rin to so guys. Nike siya. Original din siya. So pero ito din, maganda din to. Ito yung bago ngayon na binili ko guys. So, diba? Nakakoleksyon na ako ng mga shoes. Ito, binili namin sa America. Nung nagbakasyon ako guys. So, ang ganda rin siya. Gandang-ganda ako dito guys. Malambot pati siya apakan. Ang ganda ng shoes ko. So, ang favorite ko laging sinusuot ito. Maganda siya guys. Nike. Original din siya. So, ito din. Maganda rin siya guys. Tama lang sukat. So, yan lang ang aking mga koleksyon na shoes. Diba? Meron pa nga ako eh. Mga iba pa na luma na. So, ito yung mga hindi ko masyado na susuot. Pag nagdi-day off lang ako guys. Yan. So, yan lang guys. Ang mga koleksyon ko na shoes. Talaga ito yung huli, yung bago kong ano. Nagustuhan ko siya guys. Ang ganda siya. So guys, yan lang ang aking unboxing shoes for today. Diba? Ang ganda rin to guys. Adidas. Ang ganda rin siya guys. Nasuot ko na rin to. Ito matagal na sa akin to. Siguro mga ano na siya. Mga mga six, uh, eight years na sa akin to. Tingnan mo, parang bago pa. Diba? Ito rin, maganda din siya guys. Reebok. <laughs> Ganda din siya guys. Kararating lang ito. Galing sa Namshi ko in order. So, yan lang guys. Ang aking shoes for today. Unboxing shoes. So guys, thank you for watching to my channel. So, yan lang lahat guys. Ang muna ipakita ko sa inyo nako, ng mga bago kong shoes. Diba? Nakaipon na ako. Thank you.
God bless you all guys. Yan ang aking mga koleksyon. Di ba ang gaganda? Lalo to maganda guys. Nike siya guys, Nike. Yan lang po. Bye! Thank you for watching to my channel. Thank you guys. God bless you all. God bless you all guys. Thank you for watching to my channel. Bye-bye. Bye.